Bakit nga ba, mga katara, kapag tuwing Friday lang ang pagluluto ng munggo? Eh ikaw ba, anong araw ka nagluluto ng ginisang munggo? Ito ang version ko. Ito na ang munggong hinugasan at binabad ko ng 3 oras o higit pa. Para mas mabilis lumambot pag pinakuluan na ito. Ilagay na natin sa kaserola ang munggong binabad natin at ating itong pakuluan hanggang sa ito'y lumambot. Takpan na natin ang kaserola para kumulo na ito. At pakalipas ng isang dekada, tignan na natin kung ano na ang lagay ng pagpapakulo natin ng munggo. Takpan muli natin mga katara, pakuluan pa ng pakuluan hanggang sa talagang lumambot. Makalipas ng kalahating dekada, i-check natin muli. Wow, sakto na ito. Sakto na sa lambot at tiyak lutong-luto na ang munggo. Mag-isa na tayo mga katara ng sahog natin para sa ginisang munggo. Maglagay ng mantika. Pag mainit na, maglagay na tayo ng sibuyas at haluin lang natin ito saglit. Sunod naman natin ilagay ang bawang at syempre haluin ulit. Ilagay naman natin ngayon ang kamatis at haluin lang ulit ito. Pag okay na ang kamatis mga katara, pwede na natin ilagay ang manok na sahog natin para sa ating ginisang munggo. At syempre, haluin lang natin ito ng saglit at takpan na natin. Kalipas nga ng ilang minuto pa, check natin ang manok. Okay na ang manok, pwede na natin ilagay sa ating pinalambot na munggo. Ilagay na natin mga katara ang ginisa nating manok sa ating pinalambot na munggo. At haluin lang natin ito ng saglit lang. At maglagay na nga tayo ng 2 cup ng tubig. Dagdag sabaw lang para sa ating munggo. Ayoko kasing masyadong masabaw. Gusto ko medyo tuyo ang ginisang munggo. Maglagay na tayo ng paminta. Maglagay na rin tayo ng asin. Haluin lang natin ito ng saglit. Sunod naman natin ilagay konting asukal. Sa inyo na mga katara kung gusto nyo maglagay ng patis at cubes. At takpan na natin at hayaan natin kumulo ng kumulo ang ating ginisang munggo. At makalipas nga ng ilang saglit pa, lagay na natin ang talbos ng alokbati at talbos ng kamote. Sunod naman natin ilagay ang malunggay. Yum, yum, yum! Haluin lang natin ito ng saglit. Ito na mga katara, luto na ang ginisang munggo. Dahil luto na ang munggo, lagyan na natin ito ng chicharon baboy sa ibabaw. Alam nyo na mga katara kung ano ang kasunod nito. Ang hinihintay nating lahat, tikiman time na!
Kaming ko muna kayo, mga katara. Mainit-init pa. Yum, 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 yum. Ang unang subo, syempre, sa akin. Eh yung ikalawang subo, syempre, para sa inyo naman. Yung ikatlong subo, syempre naman, sa akin uli. Ang ikaapat na subo, para sa inyo muli. Kaya ikaw, mag-subscribe ka na for more videos para updated ka lagi kapag may bago akong video. Kaya mag-like, mag-comment, at pakishare na rin ng video.